Na naman ang apo mo niyan.
Ah.
Pag nabasa na naman yan, sikat na naman ang lolo ko.
<laughs> Guys, good morning po. Pupunta po ako ngayon sa isang liblib na lugar ng Rizal Province. Dito sa tropa ng mga katutubong dumagat po. Ngayon, eh, ang lolo nyo nakamotor dati, ngayon may sariling kotse na. Huwag kayo maingay ha. <laughs> Atin natin lang ito. <laughs> Nakakotse na po ako ngayon. Ito na po yung <laughs> pinaghirapan ko sa kwan.
Sa pagbablog.
<laughs> Sa pagbablog.
Kumita na po ng milyon.
Huwag kumunta, pag kumunta ay. <laughs> Huwag na kumunta. <laughs> Hahaba ang usapan. <laughs> Love you guys ha. <laughs> Ah, uh, bakit mo to?
Ayos to.
Ah, dati ito kasumpa-sumpa <laughs> itong kalsada na ito.
Hanggang ngayon kasumpa-sumpa pa rin.
May mga hubs eh.
Oh, ito, may hams, oh.
Oh.
Ay! Oh, ito mo. Pero ito, dahil isa sa pinakamayaman ang may-ari nito, o dinibilop itong lugar. Nakita mo, bundok, oh.
Gagawin, gagawin to subdivision ni ano, Villar?
Pinatag, oh. O, malamang lamang.
<laughs> Sigurado kaya pina, nilagyan ng kalsada to.
<laughs> Ayan, oh.
Sigurado yan.
Oh, pagkatapos ng Nawasa, siguro makipag-connect sa Nawasa, buwan na.
Oh.
Subdivision ah.
Ito, sa totoo lang, kung hindi umulan, maganda itong daanan. Nga lang, madulas talaga kung motor dala mo.
Oh.
Ay, hindi nag-ano ngayon kasi nagtambak na ng graba.
Ah. Hindi, oh.
Oh.
Pero at least hindi ito, kwan, original na lupa, nilagyan ng graba.
Oh.
Eh, maulan eh, ganun talaga.
Oh.
Oh, yan guys. Malayo-layo ito, mga sampung oras pa ang travel namin ito. <laughs> Bago makarating doon. Ayun, oh.
Yung mga...
Grabe talaga, no? Gagawin subdivision to.
Yan. Ah.
Sigurado ang subdivision dito.
Bakit naman may mga precast na dingding, oh?
Ha?
Bilyang.
Oo. Alam mo, kunwari lang prime water, kunwari lang tubig
Oh. Oh.
Ah,
Oh, isipin mo itong, oo, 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 yan, oh.
ang ilalagay nila.
siyempre, dadaan mo na doon sa prime eh.
Ayan, yan ang mga trabahante.
Oo, sabi na, bigyan natin ng tubig yung mga ano, yung mga katutubo doon.
Yan.
Para mayroon.
Oo.
Okay.
Tapos pag pag mga ano na subdivision na yan, million million na.
Ayan. Eh, mga, ako po.
Kailangan may water resources eh, para lumapit ang
Oo. Eh, ang una eh.
Ah.
Ano, ginaganda talaga nila.
para gumaan ang buhay ng katutubo.
Yan.
Oo.
Ganyan ang utak ni Angkol.
Prime uh, water resources, no?
Oh, yan, oh.
<laughs>
Nasa gitna kami ng Sierra Madre.
Yun nga lang.
Oh, yan, oh. Kita mo, putik, grabe. Pero hindi siya madulas kasi tinambakan po ng
Ay, ang buko, no?
Simento.
Ano?
graba at buhangin. Ayun.
May mga unggoy pa siguro dyan.
Ito talagang grabe talagang kalsada na ito.
Talagang tinatabas ang bundok.
Ngayon, kahit papaano, kotse, oh, nakakapasok, oh.
Binigay na ng panahon.
Ito kay Dudong to, oh.
Puro buko.
Ito, oh, yung sabi ko sa'yo may dilawang bahay kanina.
Hmm.
Binayaran sa dito ito. Ito ang rambutanan niya yan, oh.
Di mabinta yan eh.
Oo.
Oh.
Isa sa kawayan.
Wala, diyan lang tayo banda yun. Yan guys, kaya nga lang maulan ang punta namin dito.
Gawin subdivision.
Pero at least, oo, subdivision talaga yan.
Ito, ito, sigurado to, subdivision to.
Piuna lang ang kalsada, hamakin mo yun, no?
Ano yan, eh, tiningnan nila yung ano ba, view ng mountain province, ano, Sierra Madre.
Oo, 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 yan, yan, oh, yan, oh.
Sigurado subdivision to.
Oo, ang taas.
Lalim.
Oo.
Ay, yung kanina, yung mga pader doon, mga precast na yun, pang ano na.
Oh, kita nyo.
Ayan oh, gagawin yan. Yan, papatagin nila yan.
Oh, ang pader, nilagyan nila ng ano, para hindi gumuho.
Ganyan katindi ang utak ni ano, Villar. Una lang prime water, kunwari.
Oh, malupit, ano? Oh.
Kaya kay inano niya yung prime
<laughs> Tapos,
Bandang huli, makikita mo.
water eh.
sunod dyan, million-million na lote nito.
Ah.